Maraming salamat sa mga patuloy na nagsusuporta sa ating channel mga idol, uh, sa mga nag-likes, sa laging nagko-comment sa ating comment section, sa mga bago nating upload. Maraming salamat sa inyo. Shoutout din sa aking mga member, uh, sa patuloy na pagsuporta sa aking mga channel. Maraming salamat mga idol. Shoutout kay Joey Villarino, kay Maricel Nakil, Sheila Budino, Angelito Brunola, Miss Miami Laurel, Richard Umpan, Tita Jean Perez, Harry Chan, Arnold Salazar, Miss Miami Laurel, dalawang account, maraming salamat idol, kay Torin and Your Friends at kay Merlinda Alves. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga O F W. Pakisupport na din mga idol sa isa kong bagong channel, ang Santilmo. Sana tulungan niyo akong makaabot ng one thousand subscriber mga idol. Maraming salamat sa inyong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Muling naghiyawan naman ang mga taong nandoon, lalo na ang mga aswang, nang ihayag na ng Supremo ang pagsisimula ng mga sultada. Agad nang nagtatapatan ang mga ito sa kanilang mga manok. Kakaiba ang pasabong doon sa lugar ng Katunggan dahil walang numero nagagamitin ang mga ito. Magtatapatan lamang ang mga ito hanggat sa ilan na lamang ang matitira para sa huling pasabong sa araw ng kapistahan ng baryo ng Katunggan. Nang magsimula na ang mga labanan ng mga manok, napakaingay na ng kaloob-looban ng sabungan na hindi na nila maintindihan ang ingay ng mga ito. May mga nagsisigawan, may mga umaalulong at may mga umaangil. Rinig pa nga nila ni Nanay Candida ang mga pag-angil galing sa kanilang likuran at nakakasigurado ang mga ito na napapalibutan sila ng mga aswang. Samantalang ang mga tao naman na nanonood doon sa pasabong kasama nito sina Tata Banog at ang apo nitong si Mako.
Unti-unting nasasanay na din ang mga ito sa kakaibang mga presensya at ingay na nandoon. Malaki-laki din ang mga pustahan sa mga sultada sa lugar na iyon. Sunod-sunod naman nananalo ang mga manok nila ni Nanay Candida na lalong ikinabilib ng Supremo at ng mga alipuris nito. Bukod sa kanila, nanalo din ang grupo ng mga mananabong na mga tao. Huling laban naman nila ni Nanay Candida, makakatapat nila ang grupo ng mga dayong aswang. Ang tatlo sa mga ito, agad na nakikilala nitong si Nanay Candida. Ang tatlong lumapit sa kanila kagabi lamang. Malakas din ang loob ngayon ng mga ito dahil sa labanan simula kanina pa sa mga manok. Isang bisis pa lamang na natatalo ang mga ito. Huling laban din iyon sa gabing iyon. Kaya sabik na sabik ang lahat ng mga nandoon kung sino talaga ang mananalo sa dalawang malakas na grupo. Ang grupo nila ni Nanay Candida at ang mga dayong mga aswang na mga sungayan. Lumapit na din ng tuluyan ang matandang si Tata Banog doon sa grupo nila ni Nanay Candida para magbigay ng suporta ito doon sa grupo ng matandang babaylan. Wika nito sa kanila. Mukhang malakas din ang kanilang panabong, Nanay Candida. Napapansin ko simula kanina, isang bisis pa lamang na natalo ang kanilang manok. Sunod-sunod ang kanilang pagkapanalo at batid kong hindi ordinaryo at normal ang kanilang mga manok. Ngunit batid ko pa rin na kayang-kayang talunin ng manok ninyo ang kanilang mga panabong. Hmm. Nakapusta ako sa manok ninyo, Nanay Candida. Ganon kalaki ang aking tiwala sa manok ninyo. Hindi din masyadong gumagana ang mga usal pangkarga at mga pabaon sa lugar na ito. Kaya makikita talaga natin ang lakas ng mga panabong na manok. <laughs> Sagot naman agad nitong si Nanay Candida doon sa albularyo. <laughs> Ganon ba, Tata Banog? Oo, at maraming salamat sa pagtitiwala. Tatalunin talaga namin ang mga manok ng mga ito.
Natandaan naman agad ni Nanay Candida ang hitsura ng tatlo doon sa mga kalaban na aswang. Wika nitong si Nanay Candida doon sa kanyang dalawang mga apo. Abo, Akiko, hayaan ninyong ako na muna ang magbitiw ng ating mga panabong na manok. Gusto kong makaharap ang mga ito. Matapos ang pagkawikang iyon, binitbit nitong si Nanay Candida ang panabong na kulay puti papasok doon sa loob ng luna, habang ang limang mga aswang nakatayo at nakatitig lamang ang mga ito kay Nanay Candida habang nakangiti. Wika naman agad ng isa doon sa limang mga aswang nang tuluyang makapasok na itong si Nanay Candida doon sa loob ng lunang paglalabanan ng mga manok. Hehehe, <laughs> hindi ko inasahan, matandang babaylan, na tayo pa talaga ang maghaharap dito sa huling laban. Hindi ko inasahan na malakas pala ang mga panabong ninyo na umabot sa puntong natatalo ninyo ang lahat ng mga nakaharap ninyong mga manok. Ngunit ngayon, dahil hindi gumagana ang mga usal na pabaon sa lugar na ito at hindi din gumagana ang anumang mga mutya na ikakabit sa ating mga manok, sa tingin ko, mas nakakalamang ang aming mga panabong kumpara sa mga panabong ninyo. <laughs> Natatanaw ko na ang aming pagkapanalo. Pasensyahan na tayo, matandang babaylan, dahil kami ang magkakamit ng papremyo at kampyonato sa pasabong dito sa lugar ng Katunggan. Ngumiti lamang itong si Nanay Candida at sagot naman ito doon sa matandang aswang na nandoon sa tapat ng kanyang kinatatayuan. Hmm, ganon ba talaga kalaki ang tiwala mo sa manok ninyo? Tulad ng aking sinabi kagabi, malakas ang aming mga panabong. Hindi kami maglakas loob na pumasok sa lugar na ito kung hindi malakas ang aming mga dalang panabong. Ngunit sige, tingnan natin kung sino ang mananalo. Kung gusto mo, magpustahan tayo ng malaking halaga. Maging buhay, gusto kong ipusta. <laughs> Ganun ba, babaylan? Hmm, sige, papayag kami kapag natalo ang manok ninyo.
Pipili kami ng isa dyan sa mga kasamahan mo ang magiging alipin. At kapag natalo naman ang aming mga panabong, bahala ka na kung sino ang pipiliin mo sa amin na katayin. O ano, papayag ka ba? Sagot namang muli nitong si Nanay Candida. <laughs> Sige, papayag ako. Simulan na natin at nang makikita ng lahat kung sino ang talagang mayroong mga tangan at bitbit na mga malalakas na mga manok. Ilang sandali lamang, suminyas na ang kuymi ng pasabong na iyon. Agad na inaabisuhan na ang mga ito na dapat na nilang bitiwan ang kanilang mga bitbit na mga manok. Kulay puti ang bitbit ngayon nitong si Nanay Candida, samantalang kulay pula naman ang bitbit ng aswang. At ilang sandali lamang, sabay nang binitiwan ng mga ito ang kanilang mga panabong na manok na mabilis naman na umarangkada ng mga pag-atake sa bawat isa. Ngunit makalipas lamang ang mahigit sa isang minutong bakbakan at pagpapalitan ng mga pag-atake ng dalawang mga manok, agad na bumulagta ang manok na kulay pula. Agad itong nagpagiwang-giwang at hindi na ito nakatayo pa. Tumagas din agad ang mga dugo doon sa paligid na kinaroroonan ng manok na pula, na ibig sabihin lamang sobrang malala ang natatanggap nitong pinsala. Samantalang ang ugis na manok, buong kisig naman na nakatayo lamang ito paharap doon sa walang buhay na manok na pula. Lalong umingay ang kaloob-looban ng sabungan. Nagsisigawan na ang lahat, pati pa sina Tata Banog na nanalo din ng pustahan. Dahil nga doon sa manok nila ni Nanay Candida, pumusta ang matandang albularyong dibino. Masayang masaya naman ang dalawang mga apo nitong si Nanay Candida na sina Abu at Akiko. Nagtatalon pa nga ang mga ito. Hati naman ang pustahan ng mga aswang na nandoon. Marami ang pumusta sa manok nila ni Nanay Candida. Ngunit marami rin ang pumusta doon sa manok ng mga dayong aswang. Kaya ang karamihan sa mga ito masaya sa pagkapanalo ng manok nila ni Nanay Candida. Wika pa nga nitong si Supremo Lupos.
Talagang nakakasabik ang panabong ng babaylan. Tama nga ang ating mga naririnig at mga balitang natatanggap. Nandirito ngayon sa ating baryo ang pinakatanyag na mananabong, hindi lamang dito sa isla, kundi pati na rin sa mga karatig na isla. At ayon pa sa mga balitang nasagap natin, ang grupo ng babaylan na ito ang nanalo doon sa pasabong sa isla ng Paraiso, kung saan nandoon na ang pinakamataas na antas ng mga pasabong. At kasali din ang lahat ng mga pinakatanyag at malalakas na mga mananabong sa iba't ibang isla. Mukhang mayroon ng makakatalo sa ating mga manok. Ngunit hindi ko ito mapapayagan. Hindi ko mapapayagan na mayroong makakuha ng papremyo na isang kahilingan. Pagkatapos, tinawag nitong si Supremo Lupos ang kanyang isa pang tauhan. Muling wika ng Supremo ng mga aswang. Papuntahin mo dito ang aking kapatid na si Tata Banog. Mayroon lamang kaming mahalagang pag-usapan. Bilisan mo. Agad na tumalima naman ang inutusang aswang ng Supremo at agad na lumapit ito doon sa kinaroroonan ni Tata Banog na sa mga pagkakataon na iyon nandoon pa sa grupo nila ni Nanay Candida at nakisaya sa pagkapanalo ng mga manok nila ni Nanay Candida. At habang nag-uusap naman ang mga ito sa grupo nila ni Nanay Candida, dumating doon ang inutusan na aswang nitong si Supremo Lupos at binulungan itong si Tata Banog. Pagkatapos, wika nitong si Tata Banog doon kay Nanay Candida. O siya, Nanay Candida, binabati ko kayo sa ating pagkapanalo. <laughs> May gusto lamang na kumausap sa akin. Pagkatapos, umalis na ng tuluyan ang matanda. Samantalang sina Nanay Candida, nagpasyang lumabas na ang mga ito ng sabungan. May mga aswang naman ang lumalapit agad sa kanila dahil sa bilib ng mga ito doon sa kanilang mga manok na mga panabong.
Ngunit rinig pa rin nila ang mga pag-angil ng mga ito na parang nasasabik pa rin sa kanila at takam na takam. Kaya agad nang lumayo ang babaylan kasama ang kanyang mga apo doon sa karamihan ng mga aswang. Wika naman agad nitong si Akiko. Nanay Candida, mukhang masama ang mga titig ng grupo ng mga aswang nung nakalaban natin kanina sa sultada. Ayun oh, nakatayo ang mga ito doon sa gilid ng puno ng kahoy at nakatitig sa ating kinaroroonan. Sagot naman na wika ng matandang babaylan. <laughs> Hayaan mo na ang mga iyan, apo. Huwag mo nang pansinin pa. Tingnan natin mamaya. Mukhang hindi mapakali ang mga ito sa ating pagtalo sa kanilang mga panabong kanina. Tiyak kong gagawa ng paraan ang mga iyan para makapaghiganti. Tara na, kailangan na natin na bumalik doon sa ating tinitirhang bahay. Hindi ako komportable sa presensya ng mga demonyong ito. Hinimok din agad at isinama nila ni Nanay Candida ang lahat ng mga taong nanonood doon sa mga sultada sa loob ng sabungan. Wika pa nga ng isang matanda na nakausap nila kahapon habang naglalakad na ang mga ito pabalik doon sa kanilang pwesto. Mababanaag mo rin sa kanilang mga hitsura na parang nagliliwanag na ang mga pagmumukha ng mga ito, na parang nagkaroon ang mga ito ng pag-asa dahil sa kanilang presensya. Nanay Candida, kung may kakailanganin kayo, magsabi lamang kayo sa amin. Nakahanda kaming tumulong kahit sa maliit na pamamaraan. At mag-iingat din kayo sa mga aswang na nandirito. Nakakatiyak akong gagawa ng paraan ang mga ito para mawala ang grupo ninyo. Makailang beses nang may nangyayari na may mga dayo at malakas ang kanilang mga panabong na manok. At kinabukasan, hindi na matagpuan pa ang mga ito na parang naglaho na lamang na parang bula. Ngunit batid naman ang lahat na pinatay at kinatay na ang mga ito ng mga aswang, batay na din sa utos ng Supremo para hindi makuha ang papremyo na kahilingan sa pasabong.
At isa pa, Nanay Candida, mag-iingat ka sa albularyong si Tata Banog. Hindi mapagkatiwalaan ang isang iyan dahil lihim na kakampi iyan sa Supremo. Bukod sa kapatid niya ang Supremo ng mga aswang, may kabuktutan ding ginagawa ang albularyong ito. Sagot naman itong si Nanay Candida. Huwag kayong mag-alala. Laging nakahanda kami sa lahat ng mga pagkakataon. Kaya naming labanan ang mga ito. At huwag din kayong mag-alala. Gagawa kami ng paraan para manalo sa pasabong na ito. At para na din na makita ninyo ang inyong mga kamag-anak na bihag ng mga aswang na ito at mapalaya ang lahat. Habang pabalik naman sina Nanay Candida doon sa kanilang bahay sa gilid ng sapa, kasalukuyan naman na nag-uusap sina Supremo Lupos at Tata Banog. Wika ng Supremo ng mga aswang. Kapatid na Banog, kailangan natin na gumawa ng paraan. Kakaiba ang lakas ng mga panabong ng mga dayo. Ibig kong sabihin, ang mga panabong ng tanyag na babaylan. Kailangan natin na makagawa ng mga paraan para tuluyan na mawala na ang mga ito. Baka sila pa ang magiging dahilan sa ating pagbagsak. Sagot naman agad nitong si Tata Banog. Huwag muna kapatid, hindi ordinaryong babaylan ang isang iyon. At batid kong malakas din ang dalawang apo na kasama nito. Baka malagay pa tayo sa alanganin pag nagkataon at ang ating reputasyon. Kailangan muna natin na mag-isip ng paraan kung paano mapabagsak natin ang kanilang grupo. Manmanan muna natin ang kanilang mga kilos at galaw. At bukas, tingnan natin kung magpapatuloy pa rin na mananalo ang mga ito. At kapag patuloy na mananalo pa rin ang kanilang mga panabong, saka na tayo gagawa ng paraan. Saka na natin gagawin ang binabalak mo, kapatid na Lupos. Ilang sandali pa, sumang-ayon naman agad itong si Supremo Lupos doon sa kanyang kapatid at sagot nito doon kay Tata Banog.
Ikaw ang bahala, kapatid. Ngunit ang isa pang grupo ng mga dayo ng mga tao, gawan mo na ng paraan. Nananalo din ang kanilang mga panabong. Mas nakakabuting isang grupo na lamang ang ating iisipin. Sagot naman muli nitong si Tata Banog. Naintindihan ko, kapatid. Ako na ang bahala sa grupong iyon. Pagkatapos lumabas na ng kubo itong si Tata Banog at agad na tinawag ang kanyang apo na si Mako. Wika nito, Mako, may misyon tayo. May ililigpit tayong mga mananabong sa gabing ito, kaya humanda ka na. Pagkatapos agad nang umalis na ang mga ito, lumipas pa ang ilang mga sandali, natahimik na naman ang buong lugar ng Katunggan. Mga mahihinang pag-angil, pag-alulong ang maririnig sa buong paligid. Nakapatay na din ang mga ilaw ng lampara doon sa paligid ng mga kabahayan ng mga aswang. Tanging mga ilaw na lamang ng lampara at mga sulo na may kawayan ang nagbigay ng liwanag doon sa mga kabahayan ng mga aswang na nakakabit doon sa kanilang mga dingding sa labas. Ngunit doon sa mga kabahayan ng mga tao, napakadilim at wala ng liwanag pa ang nanggagaling doon sa mga bahay. Nakipag-usap naman ng ilang mga minuto sina Tata Banog doon sa grupo nila ni Nanay Candida. Napag-usapan lamang ng mga ito ang kalakasan ng kanilang mga panabong at napag-usapan din ng mga ito ang gagawin kinabukasan para sa huling pasabong sa araw ng kapistahan. Ngunit makalipas naman ang ilang mga minuto, umalis na din agad ang mga ito at nagpaalam na bumalik na doon sa kanilang kubo at matutulog na. Samantalang si Nanay Candida, inaabisuhan na din niya ang kanyang dalawang mga apo na magpahinga na din ang mga ito. Wika nitong si Nanay Candida. Magpahinga na kayo, Akiko, Abo. Dito na kayo sa loob ng ating kubo. Doon na ako matutulog sa baba, tulad kagabi. Ako na ang bahalang magbabantay sa ating mga panabong na nandoon. Hindi maaaring magpabaya at magpapakampante. Batid ko na may gagawin ang mga aswang na tinalo natin kanina sa sabong. Sagot naman agad nitong si Abo doon sa kanyang Lola Candida.
Lola Candida, sasamahan na namin kayo doon sa baba. Hindi pa naman kami inaantok. Ngunit hindi pumayag ang matandang babaylan. Ayon nito, "Wag na, Abo, Akiko. Kailangan ninyong magpahinga ng maaga dahil nakakatiyak ako. Bukas, magagamit ninyo ang buong kalakasan pagdating sa mga usal. Dahil uling araw na bukas sa pasabong at kapistahan na dito sa lugar ng Katunggan at makakasagupa na din natin ang mga malalakas na mga panabong dito sa lugar na ito. Kaya magpahinga na kayo. Huwag niyo na akong isipin. Kaya ko na ang lahat na ito." Tumalima naman agad ang kambal. Nanatili ang mga ito doon sa loob ng bahay at nagpapahinga. Samantalang itong si Nanay Candida, bumaba na ito ng tuluyan at doon na nagpahinga sa ilalim ng bahay kung saan nandoon ang mga upuan na gawa sa lantay na kawayan. Lumipas pa ang ilang mga oras. Pagsapit ng hating gabi, naalimpungatan na ang babaylan at agad itong napatayo dahil nakakaramdam itong muli ng pag-iinit sa kanyang buong katawan at batid nitong si Nanay Candida na mayroong mga nilalang na kampo ng kadiliman ang umaaligid sa kanilang kinaroroonan. Hinala naman agad nitong si Nanay Candida na ang mga nilalang na ito maaaring ang mga aswang na nakalaban nila kanina doon sa pasabong. Ilang minutong minanmanan at pinakiramdaman nitong si Nanay Candida ang buong paligid hanggang sa naglatag na ito ng mga usal pampalinaw para makita niya ang pinanggagalingan ng mga presensyang nararamdaman. At ilang sandali lamang matapos ang kanyang mga ginagawang usal, nasipat niya agad ang walong mga katao ang nandoon sa gilid ng mga puno ng saging. Nakatayo lamang ang mga ito habang nakatitig sa kanilang kinaroroonan at batid din agad nitong si Nanay Candida na mga aswang ang mga ito at hinala niya may binabalak na ang mga ito ng masama sa kanila dahil agad niyang nakikilala ang lima sa mga ito. Ang limang ito ay ang grupo ng mga mananabong na nakalaban nila kanina at tinalo ang mga manok.